Kaliwa, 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 kaliwa.
Si Aling Indonesia at si Pacquiao, nagkantutan lumabas ikaw. <laughs>
Ano ba?
Wala.
Para kang Jira at papatikimin ka ng mga impacto kong rap.
Wala ka na masabi. Ah, la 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 la. Ay, ito ka na.
Ay, natatakdan ako yung abogado. Nilaglag ko ang kaso dahil ang hatol ng hukumang ito sa kalibugan rape ang kaso, tinitigas ang kapag may nagkakantutang aso.
Ikaw.
Siya tama mandaragas na huli niya sampung burat. <laughs> Ta Shota mo, nagtitinda ng turon, di na kontento, kinanto si Megatron.
Ikaw. Ikaw.
<laughs>
Ikaw. Wala na ba sa'yo?
Wala, wala. Sumali ka na.
Again.
Ay, mga bayan sa akin, okay. Tingnan niyo ang mukha niyo, kamukha niyo si Koke. Tignan mo to, nakaiyan siya. Isa tayo, ito'y nasisiyahan.
Yeah!
<laughs>
Ikaw na. Wala ka nang masabi.
Tignan mo to, naka-Nike. Kasi, tignan mo ang titi ko, ginagawa niyang mic. <laughs> Kaya kitang lapastanganin kahit sa kanta ni Dora. Kamon la abalos, titi mong nilaplos. Now let's get do it.
Can do it.
Bet mo tatlong guhit.
Huwag mo tatlong guhit. Gawin. Ay,
Yung mukha mo sa akin, pamilyar. Kasi ikaw yung mga bata dun kay Manny Villar.
Alam mo, ayoko, doon sila.
Tignan mo to si Borge, nabubulol sa sobrang kinakain na bulbol. Inaamin ko, kumakain akong bulbol kasi alam mo ng kanta, dakapabol. Kasi lagi kong kinakanta, dakapabol, dakapabol, usaha tayo, wala kang bulbol. <laughs> Talaga naman wala akong bulbol. Kung meron man, kasi tuli na ako nun. <laughs> Ikaw si Borge hanggang ngiti, alalay mo na hanggang pag-uwi, di malayo magbigti.
Ah,
Kaya ako nagbibigti, ano ka pa? Si Borge wala nang nasabi, saan tayo, ito'y kumakain ng gabi.
baka
Mahilig ka sa ube. Di ka pa nang kontento, kumantot ka ng pulube. <laughs> Ayan, shoot tayo. Oo ba? Sabi ni Noy Noy, parang himala. Saan tayo po ng syota mo may palaka? <laughs> Sabi ni Noy Noy, bawal ang kurakot. Kung saan tayo, ilong ng syota mo, puno ng kulangot. Sa same school may bag. Nakita ko kilikili mo. <laughs> Puno ng libag. <laughs> Bakit school? May blackboard. Nakita ko, syota mo, buntis nagbe-wayboard.
Ano report?
Sa school, maraming desk. Pinutit ko, syota mo. Walang dakala. Di ba sa school madaing desk?
Sali ka din. Ikaw din.
Nakita ko, tatay mo nagbubude.
Tatay mo rin yan.
<laughs> Ano yan? Aso? Ay, hindi pala. Titi pala ng aso. <laughs> Si Boys ay supot, tingin niya na amoy usot. Maliit na kanyang are, pagkatos niya ay buntot.
Ay, bulol! Oo nga.
Ikaw din, ikaw din.
Pero nakikita ang aking buntot
Meron.
Oo, rin eh.
kasi nakantot na rin kita.
Ikaw naman, ikaw naman.
Ay, akala ko na. Di ba, wala akong boss. Kung meron man yan, laki lang yun ang hot. Hot candy, walang gustong tumubo kasi ang dumi niya, parang damon tumubo.
Ay, hindi walang gusto tumubo.
<laughs> Eh, siya nga.
Bulol.